Good morning, President. Advance happy birthday, Ria Fernandez.
Cannot hear you. Sorry. Yes.
President, advance happy birthday, Ria Fernandez of T V five. Lapit na lang po. <laughs> There are rumors circulating online that Defense Secretary Gibo Teodoro has already resigned. Is this true? If not, why do you think this is being spread?
Ah, oo. Talaga? May lumabas na balita gano'n. Ah, uh, nag-resign daw si Secretary Gilbert Teodoro. Eh, talaga naman. Alam mo, yung mga nagkakalat ng mga, unang-una, sagutin ko yung tanong mo. Fake, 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 fake news. Yan. Na ang lumalabas na dyan, itong mga desperado, nag-iimbento na lang ng istorya para gumawa ng gulo. Wala naman silang naibibigay, wala silang naitutulong, wala silang kontribusyon sa buhay ng bawat Pilipino, kundi paninira lamang, kundi panggugulo lamang. Eh, kaya't uh, huwag po natin, kaya kailangan maingat po tayo. Huwag tayo masyadong naniniwala kung uh, wala namang pruweba na sa kanilang mga sinasabi. Dito sa issue na ito, ulit, fake news. Yan ang pinakamagan-, pinakamasamang halimbawa ng fake news na kinakalat ng ating mga kung sino-sino man sa social media. Mag-ingat po kayo at uh, kilatisan niyo mabuti pagka may nababasa kayong ganyan. Dito sa issue ng kay Secretary Teodoro, natatawa na lang kami dahil sabi ko, uh, tinawagan ko sa may kaninang umaga, magre-resign ka daw. Bakit? Sabi niya, bakit paalisin mo na ako? Sabi ko, ba't kita paalisin? Wala naman tayong problema. Hindi, yun ang lumabas na balita. Eh, sabi niya, yun, huwag natin papansinin. Sabi ko, pero kailangan natin sagutin. At ipaliwanag sa taong bayan na itong, itong ganitong klaseng mga chismis, mga marites, kinakalat lang nila ito para manggulo. Huwag po kayo madala sa ganyan. Patuloy po ang aming trabaho. Hindi po kami titigil. Lahat po ng ating mga kasamahan ay walang ginawa po kundi araw-araw, bago uh, paggising hanggang patulog, ay kung paano tumulong at paano pagandahin ang Pilipinas. Yan po ang hangarin ng lahat ng pamahalaan ninyo. Huwag po kayo nadadala sa mga fake news na ganyang klase. Huwag po kayo madadala sa mga uh, yung mga pangpagulo na ginagawa nila. Ay, sa amin, hindi na namin pinapansin yan dahil alam namin ang totoo. I have always said this, with some of these rumors that are spread around. Uh, kami, we have the advantage. We know the truth. So we will give it to you as soon as we can and as quickly as we can so that people understand what is going on. Dahil uh, Huwag na kung kayo <laughs> pag, kung meron mga, kung may magbabago sa kabinete, sa pamahalaan, eh kami mag-a-announce. Hindi, hindi, hindi kung sino-sino man basta nag-post. Hindi sila mag-a-announce, wala naman yan. Kami ang mag-a-announce. Sa, sa kasalukuyan, ngayong araw na ito, walang pagbabago. Yun lang.